So huminto lang tayo saglit para magpalipad ng drone at kumuha ng ilang mga picture. So gamit natin ngayon yung pinakauna nating mirrorless camera. This is the XE1. And gusto ko lang i-compare yung kuha, or gusto ko lang makita yung kuha ng more than a decade year old na mirrorless technology sa mga bagong model ng mga camera ngayon. Well, siguro pagdating sa quality, hahayaan ko na lang kayo na mag-comment kung pasado ba sa inyo yung quality ng mga lumang camera. Pero kasi, sa ganito kasing panahon, maaliwalas, maganda yung lighting condition, any camera will do given na optimal yung settings niya. So yung quality, hindi ko alam kung mapapansin nyo yung kaibahan ng quality ng lumang camera sa mga bagong camera. Especially, nasa optimal yung setting niya and good yung lighting condition. Nasabi ko na ba na nandito tayo sa General Nakar ngayon? <laughs> Yun lang. See you in the next video. Mabuhay!